Ng product nila. Then fake yung binigay na produkto.
Mm. Yun, oo.
Pero nung kinokontak ko sila, nung una, nung hindi nagtatransact pa lang kami, yung tinatawag nilang social engineering. So maganda yung mga offer nila. Diba? May mga number silang ano na pagka hindi mo nagustuhan, pwedeng kontakin. Pero nung na-deliver na, nakita ko fake, kinontak ko sila, bigla na lang nawala yung account na yun.
Wala na. <chuckles> Mm.
So yun po yung madalas na mangyari sa ating mga kababayan, yung online selling na nabubudol.
Mm.
Yan, scam.
Nabubudol o kaya yung dine-deliver nila, eh, yun nga tama, fake na o kaya kahoy lang ang laman.
Oh. Yes, tama yan, classmate.
Oo, may pinsan ako kuwan, eh, umorder ng dalawang aircon.
Oh. Oh.
Oh, ang laman, ang laki pa naman, puro hollow blocks ang laman.
Okay.
<laughs> Kaya mag-ingat kayo, ah.
So yan po yung mga online selling scam, no? So mag-ingat po tayo sa mga pag-order sa mga social media, sa ating mga audiences. Okay? Okay, classmate, marami pa tayong mga iba't ibang klase ng scam. Hindi lang po yan. May mga sikat po ngayon na scam katulad ng payment scam, di ba?
Mm.
GCash scam, yan.
Mm.
Madalas yan, yung GCash scam. Ito yung job and task scam na discuss na natin kanina. Okay? Yung romance scam. Ito yun, yung mga naghahanap ng, ano ba tawag doon?
Hmm, 'yan. Kasama sa buhay. Kasama sa buhay.
Yan, yun yung mga tinatarget nila is yung mga, alam nilang mga matandang binata, ganyan, na kayang,
Malulungkot. 'Yun, oo. Magbigay.
yan, okay? Meron din tayong tinatawag na charity scam, no sir?
Mm.
Ito, medyo bago ito, yung PhilPost package scam. Paano po ba nangyayari itong PhilPost package scam na yan, sir?
Hmm.
Pwede mo ba kami bigyan ng modus itong PhilPost package scam na yan?
Hmm. Ayan, ito madalas ko ring nakikita sa cellphone ko, eh. May bigla na lang magcha-chat or magte-text na may package daw ako, PhilPost.
Okay.
Ito malamang, kung wala kang ine-expect na padala sa'yo, malamang scam 'yan, scammer yung nagte-text. Kasi itong PhilPost na 'to, sasabihin lang may padala ka. Once na sasabihin lang niya, oh, mag-pay ka initially, magbabayad ka ng, let's say for example, mga 1,000 para makuha mo yung detail ng package mo. Pero once na nandun ka na, sasabihin may problema yung package mo. At, oo, oh, kailangan mo magbayad.
Kailangan mong magbayad. Ganyan. Payment mo na bago mo makuha.
Oh, so nagbayad ka ng tax or kung ano man yan dahil sobrang laki daw ng package mo.
Okay.
Pero bandang huli, magkakaroon na naman ng problema, tatawagan ka na naman.
Okay.
At ikaw daw ay involved sa money laundering. Yan, pwede yan.
<laughs> Okay.
Dahil sobra-sobra, hindi alam kung saan yung source ng kwan mo. Kaya may nakalagay daw na drugs. O, lalo na, tatawag na sa iyo police, tatawag sa iyo prosecutor.
Nako. Oo. Yes. Pero sila-sila rin yun. Kunwari, magpapanggap na sila ay pulis.
Isang grupo lang yon.
Di ba?
Sila-sila lang din yun, oo.
Okay.
So, matatakot ka naman ngayon. Sa takot mo para wala kang kaso, anong gagawin ko?
Aregluhin na lang.
Areglohin na lang.
Ganon.
O, sige, padala ka ng ganitong amount. O, eh, akala mo totoong maareglo, eh, wala naman talagang kaso. So, iniisip mo may kaso ka, padala ka naman ng pera. So, hanggang makarami ka na ng bigay, bandang huli, tinutuyo ka na. Ibig sabihin, inuubos na yung pera mo.
Yan.
Ngayon, kung wala ka ng pera, sa takot mo na yon, saka pala nag-report sa pulis, doon ka palang malilinawan na ikaw ay na-scam ka na pala.
Naubos na. Na-scam ka na pala. Okay?
So, dapat maaga pa lang, magreklamo na. Ipaalam.
Magduda ka na.
Magduda, oo.
Oh, bakit gano'n?
Daig ng may alam ang wala. <laughs> Mm.
Yes, tama yan. Okay. Yan lang po yung mga halimbawa ng mga nauusong online scam, ano? Meron pa tayo eh. Meron pa tayong tinatawag na text scam, ba?
Mm. Mm.
Oh, okay. Okay, last question na lang po, sir. Pwede niyo po bang ipaliwanag kung ano po yung tinatawag nilang fake antivirus software? Madalas po kasi nangyayari yan sa ating mga cellphone, sa mga laptop, sa mga computer, no? Bigla na lang lumalabas sa cellphone mo na o kaya sa laptop natin, may lalabas diyan, di ba, na virus yung cellphone. Oh, di ba?
Mm.
Paano po ba nangyayari yan, sir?
Ako, na-experience ko rin po yan, ano? Bigla lang mag-a-alarm yung cellphone mo na merong virus.
Na virus.
So, matatakot ka ngayon. Is pag sinearch mo online kung ano yung magiging, may lalabas din na kung ano yung pwede mong gamitin para matanggal siya. Pero yung pala, correct, oo, mag-o-offer sila ng application na which is, ito pala isang malware din.
Mag-o-offer sila ng application na antivirus.
Siya yung nagko-cause nung pagbagal ng inyong computer, pagbagal ng inyong cellphone.
Oo.
So hanggang totally hindi mo siya magamit, ay sayang yung binayad nyo.
Oo. So, napakagaling nila, no?
So wala namang kung ano.
Oo. So, ang ano diyan is kailangan pag clinick mo kasi yung link na yon, dadalhin ka na doon sa ano, hanggang sa magkakaroon ka na ng madadivert ka na, hihingan ka na ng bayad, ganon.
Correct, oo. Madadivert ka na, oh. Mm. Correct, oo. Ngayon, sa kagustuhan mong maayos yung cellphone or laptop mo, magbabayad ka, mag-a-apply ka ng antivirus na ino-offer nila.
Para hindi bumagal. Yan, ang mga virus.
So, which is wrong. Kayo ay na-scam na nun. So, dapat laging iwasan natin na magbayad online.
Yun, oo.
Double check nyo.
Huwag basta-basta nagki-click sa mga link.
Pwede namang correct o click.
No? Think before you click.
Yun ang pinaka-basic.
Yan ang isang one of basic doon. Okay? Na, ano po ang maipapayo ninyo, sir, sa ating mga kababayan at mga audiences natin upang hindi mabiktima ng mga online scam?
Yan, oh. Para hindi po mabiktima, ay dapat alamin natin yung kausap natin, kilalanin natin. Yung ating account, lagi nating i-secure.
Yes.
Ako, practice ko na naka-only me ako lagi.
Okay.
Only me. Wala ako kahit kamag-anak ko, hindi makikita yung mga post ko.
Mhm.
Once kasi alam nila na aktibo ka, sabi niya, nandito ako sa Boracay. Ibig sabihin, wala ka sa bahay.
Wala ka, oo.
Ibig sabihin, iniimbita mo yung mga magnanakaw.
<laughs>
Pumunta sa bahay mo para hakutin, lipat bahay.
Yes, tama yun.
So, ganun na. Dapat, hindi lang magnanakaw, pati yung scammer. Uy, mapera pala si Colonel Julio.
Hmm.
Oh, ito, oh.
Ito na yon yung mga stalker na
Yes, oo.
inaabangan yung mga galaw mo sa social media, yung mga post mo.
Correct.
So, kailangan naka-private lahat po yan ng mga ano natin.
Tapos, kaya naka-private. Tapos, avoid na mag-post ng mga resibo kasi makikita yung mga numbers mo eh.
Okay.
Pwedeng makita yung, alam na nila yung pangalan mo.
Mm.
Huwag din kayo magpo-post ng mga ID. Alam na yung ID nyo, yung full name nyo.
Yes.
So, konti na lang kukunin, gagawin nila para makagawa sila ng GCash account mo.
Yes, tama yan.
<laughs> Baka madali nila mahulaan nila yung GCash number mo, eh, yari ka. Yung iba kasi nadadali, nagbibigay agad ng OTP. Oh, yung one-time password, sila na makapag-withdraw lahat ng laman ng iyong GCash.
Yun yung isang ano. Yes, tama yun.
At pwede rin gawing mule yung GCash account mo.
Oo.
Pwedeng padalahan ng mga money laundered na galing sa illegal.
Mm.
So, iwasan yan.
Dati dati nauso yung ATM, di ba? Sinaswipe lang yun.
Correct, oo.
Magbabayad ka sa mga restaurant, sa mga hotel.
Ayun, nai-skim sila.
Oo, meron silang skimming device.
Skimming device eh. Na nakukuha lahat yung details. Pag nakuha yung details, ay yari ka, gagawa ng duplicate copy yung iyong credit card mo.
Oo, duplicate. Oo.
Lahat na ng establishment mangungutang yun.
Okay, kung halimbawa ay ang Meron kang 50,000 a day na limit.
Yun ang maximum eh, limit eh.
Ay i-withdraw nila lahat. I-withdraw, no, ibibili nila lahat yan ng item.
Correct, oo. Correct.
Oh, every day yan, kung 50,000, laki nun. So, ingat din tayo sa pagbibigay ng yung credit card, no? Yun yung tawag nila is credit card scam, no?
Yes, oo.
Okay?
Basta sa online, kailangan limit lang tayo sa pagpo-post. Safe tayo.
Okay. Bukod po sa mga nabanggit ninyo kanina, sir, ano na naman po yung iba pa nating mga programa o plano ng PNP Anti-Cybercrime Group? Kung inyo pong matatandaan, sir, noong inauguration ng ating Chief PNP na si Police General Francisco Marbil, no, na kailangan daw, the PNP must be technology-driven organization, na kailangan paigtingin natin ang law enforcement operation through new technological shift.